Paano Lalabanan ng mga Boy Scouts ang Maraming mga Zombies?!?! Tungkol ito sa tatlong magkakaibigan na mga Boy Scouts. Sa pagiging Boy Scouts, na-train nga sila sa iba't ibang mga bagay na magagamit nga nila nang magkaroon nga ng zombie apocalypse sa lugar nila. Since sila-sila na nga lang din yung halos nandoon at marami pang tao yung posibleng atakihin ng mga zombies, dito na nga sila aaksyon para maligtas sa mga taong ito. Sa tulong nga din ng isa pang tao, dito na nga nila kakailanganing makapagtago and makaligtas kung saan dito rin sila makikipaglaban sa iba't ibang mga zombies bago pa nga tuluyang maubos ang lahat ng tao sa lugar nila. Title ng movie, Scouts Guide to the Zombie Apocalypse. Bilang fan ng mga zombie movies, sobrang nagustuhan ko to. Sa panahon natin ngayon na sobrang gamit na gamit na yung mga zombies, dito naman, sobrang fresh and unique ng pagkakagamit nga nila dito. Saan ka makakakita ng movie na may zombie na deer, may pusang zombie, zombie na kumakanta ng Britney Spears, zombie na nangangain ng ano, and zombie na nahahatak yung talong <laughs> tapos naputol? Sobrang nagustuhan ko yung humor and comedy nga ng film na to na it's very effective for me na hindi siya naging corny and maganda pa rin naman yung execution and placement nga din niya doon sa mga nangyayari. Siyempre, kudos din doon sa mga actors kasi nga na-embody talaga nila yung mga roles nila na nung una mga duwag tapos sa dulo naging matatapang na nakakatuwa din panoorin, lalo na <laughs> mga Boy Scouts nga din sila. I love the premise of them being Boy Scouts sa isang zombie apocalypse tapos gagamitin nga nila yung mga skills nila para nga lang makasurvive. I also love the pacing of this film, lalo na nga yung growth ng mga main characters na hindi lang individually, kundi bilang magkakaibigan nga din. Na nag-start na nagiging sketchy na nga yung pagkakaibigan nila, tapos nag-away, nagka-zombie, nagkaayos sila ng paunti-unti, hanggang sa nagkabati and naging team din sila, and sa dulo, naging mas solid pa nga yung pagkakaibigan nila. Yun din talaga yung nagustuhan ko dito eh, na ang natural lang talaga ng flow ng story, and kung paano nga nila dinedevelop yung mga characters na nakaka-amaze honestly, kasi nagawa nila yon in a 1.5 hour na film lang. Sa ibang movie, 2 hours, 3 hours, tapos yung mga bida, <laughs> wala pa rin nararating. Again, balikan ko yung comedy dito. Siguro some would say na may mga parts na hindi realistic or hindi consistent yung atake nga doon sa mga zombies, pero I would say na it's part nga nung flair nung mismong humor nga nung film. I love na sobrang daming unexpected na nangyayari na it's kinda weird and out of place, pero bagay naman kasi siya kasi ayun naman yung treatment ng film na naipakita naman nila sa simula't sapul pa lang. For example nga ulit, may zombie na kumakanta, may pusang zombie, yung slow-mo shot sa may tugtog na sobrang weird, yung mga ganun bang dagdag na hindi siya normal na nakikita, but at the same time, okay lang nga kasi nga bagay naman siya doon sa mismong style na pinapakita naman ng film all throughout the film. Kahit sa simula pa lang eh, bakit nga ba may access yung isang janitor sa isang laboratory na may ginagawang ganun ka-classified na experiment? So doon pa lang, pinapakita na nila na unpredictable nga itong movie na to. Nakakaganda din to kasi nga yung mga lines, yung delivery, maganda rin naman, and effective din enough na matatawa ka din. So, alam mo yun, masusuportahan din nila yung isa't isa. Siguro on the third act lang towards the ending, sana nag-commit nga sila doon sa ikakaboom nga yung buong city kasi ayun yung ticking time na hinahabol nila eh. So mas maganda lang sana kung naipakita or mas naramdaman pa yung intensity doon towards the end. Also wish na sana mas dinevelop lang din or mas naging clear yung feelings nila sa isa't isa, lalo na nga nila Ben and Kendall kasi nga Hindi rin masyadong naging malinaw, tapos sa dulo naging sila lang na hindi ko lang naramdaman na good enough na ba na naging ganun yung ending nilang dalawa. Yep, simple lang yung story and they played it safe in terms of doon nga sa mga zombies, pero it's good enough for me. Overall, I love this film. It's funny, creative nga sa zombie genre, and maayos din yung story na mag enjoy ka naman, lalo na kung mahilig ka sa mga zombie movies na may halong comedy. So yun lang, title ng movie, Scouts Guide to the Zombie Apocalypse, and ang torta rating ko for this ay 7.5 out of 10.